Buhay apartment experience. Apartment. So, eto yung bahay na nirerentahan buwan-buwan para may matirhan tayo. Usually, nasa isang building lang siya, pero hinati-hati yung space para magkaroon ng iba't ibang unit. At syempre, iba't ibang family rin yung nakatira doon. So kung ikaw ngayon ay nanonood at nakatira rin sa apartment, stay put ka lang dyan, my friend. At ikikwento ko sa'yo ang buhay namin nung nasa apartment kami. Alright. Bale, dalawang beses pala kami nag-apartment. Una, nung nasa Mindanao kami, tapos nung lumipat na kami sa Luzon. Yes guys, galing akong Mindanao at oo, marunong akong magbisaya. Sample, sample naman dyan, idol, idol, sample. Ambot sa imong lubot. Boo! Boo! Bale, ganito pala yung floor plan ng apartment ng tinira namin. Maliit lang talaga siya, pero sabi ni Papa, compare daw sa iba, mas malaki daw yung amin. Kita mo? Mas malaki talaga yung atin eh. Bale, apat kami sa family. Ako, si Kuya, si Mama, si Papa. So dahil maliit lang yung space, pinagplanuhan talaga namin kung saan namin ilalagay yung mga gamit. Okay, dito yung TV, computer, lamesa, dito naman yung cabinet. Oh, dito na kayo matulog ha. Naka-double deck naman. Ikaw sa taas, tapos kuya mo sa baba. Eh ma, saan kayo matutulog? Dito. Ha? Eh may table. Bale, yan yung itsura sa totoong buhay. And may kutsyon siya, di ba? Nakatali pa nga eh, para hindi siya matumba. And tas, pag natutulog na sila mama, is binababa lang nila yan. Tapos ayun, okay na. Imagine nyo naman. Yes guys, ako yan. Yung payat days pa dyan. Pero ngayon may abs na. Alright. Kapag nakatira ka sa typical Filipino apartment, sala, kusina, bedroom, isa lang yan. Kaya madalas, gumagamit tayo ng plywood, di ba? Or, di kaya kortina para magkaroon man lang ng division. Ginagawa nyo rin ba to? Kapag nakatira kayo sa apartment, kailangan mo talagang maging creative sa pag-aayos ng gamit. Pa, saan natin nilalagay to? Etong box pa, saan naman to? Etong bike pa, pasok mo sa loob, baka manakaw pa. Limited din yung bintana sa apartment, tapos maliliit pa siya. More on concrete wall kasi siya, kaya halos wala talagang ventilation. So kaya pag summer, sobrang kulob tapos sobrang init pa. Parang nasa loob ka ng microwave. Pero ito po yung nakakainis dun. Sira yung bintana namin. Pag binuksan mo kasi, mababasag or malalaglag yung salamin. So nag-decide na lang sila na isara na lang para di masyadong masira. Kaya ayun, uminit lalo yung loob ng bahay. One time, biglang bumisita yung mga kaibigan ko sa bahay na hindi ko naman alam. Surprise daw, ganun. Tapos, may isa doon na nagsabi ng, "Ay grabe, ang liit naman."
Paano kayo nagkakasya dito? Parang sala lang namin to ah. <laughs> Pero totoo naman guys yung sinabi ng tropa ko, maliit talaga siya. So masakit lang talaga yung pagkakasabi niya. Parang nanda-down kasi. Porket nakatira lang kami sa apartment. Oo eh ha. Halika nga rito. Ayoko. <laughs> So bakit hindi na lang kayo naghanap ng ibang apartment? Ano po kasi Tito Boy? Ano? Pareho po kasi kami ni Kuya nasa college. Kaya hirap kami financially. Kaya hindi kami makalipat. Pahiram 100. Moving on, punta naman tayo sa mga kapitbahay. Isa sa mga pinakaayaw ko talaga yung kapitbahay na maingay.
Ha, matanda ka na kasi, kaya ka naiingayan.
Alam mo yun, yung lagi silang nagbe-video okay kahit wala namang ganap.
Akala ko ikaw ay akin.
Boss, ano meron? Wala, trip lang. One time nung college ako, eh exam week yun. Kailangan talaga mag-review ng todong-todo kasi delikads ako sa tatlo kong major subject. Ang hirap pa naman bumagsak sa college. Abay, pagka-uwi ko, may birthday pala sa kabilang unit. Matik talaga maingay ito. Paano ako makapag-focus nito?
Pagbabagsakan dito, kailangan ng mag-ingat at ang huling bagsakan, silang ay nababala.
Yeah! Yeah!
Hindi na makalaya, dinadalaw mo ko bawat gabi. Wala mang nakikita, haplos mo'y ramdam pa rin sa dilim.
Hindi na nanaginip, hindi na makagising, pasindi na ng ilaw. Minumulto na ko ng damdamin ko, ng damdamin ko.
Eh, kamusta? Nakapag-review ka ba, ha?
Meron ding naging issue sa apartment. Ito yung may matinding away sa kabilang unit. Lumabas ka dyan! Lumabas ka! Based sa aking source, yung nakatira dun pala sa pangalawang unit is kabit ng pulis. Nung nalaman ng asawa, sinugod. So ayun, nagdadabog sa pintuan. Lumabas ka dyan! Lumabas ka dyan! Kundi. Hala, tapos ano nangyari? Yung kabit nakipag, gusto mo bang malaman na nangyari? Subscribe ka muna my friend. Hehehe. Meron din kami naging kapitbahay na may alagang aso. Okay lang naman sa akin yun. Kasi animal lover naman ako. Pero sana paliguan nyo naman minsan. Grabe, di ko talaga makalimutan to. Ang baho ng puti nilang aso.
Pag naamoy ko talaga is parang naikli yung buhay ko. Mukha naman siyang malinis guys, pero yung amoy niya talaga is, hindi ko ma-explain. Eto pa, yung isa nilang aso pasaway din. Abay, madalas ba naman tumae dun mismo sa harap namin? So pagkalabas mo ng bahay is amoy na amoy mo na. Ah, sino ba matutuwa nun? Ako lang ba yung ayaw na may kasabay maglaba? Doon kasi sa apartment, ang water source lang namin doon is yung poso. So tuwing Sabado, halos lahat talaga naglalaba, sabay-sabay sila. As in, parang may mini fiesta talaga doon sa poso. Kaya usually, weekdays ako naglalaba kasi may kapayapaan at wala tayong istorbo guys. Pero joke lang pala yun, may sumasabay pa rin. So dahil hindi naman ako makwento kapag di ko ka-close, kaya sobrang awkward nun. Madami bang labahin? Gusto mo sa'yo na? Isa sa mga hindi ko malilimutang experience sa apartment ay yung tulo sa bubong. One time, sunod-sunod yung super typhoon. Grabe that time, sobrang lakas yung ulan at malakas din yung hangin at kumukulog pa with lightning. So ayun, dahil sa sobrang lakas nga ng ulan, tumulo na yung tubig sa loob ng bahay. At gumapang na rin yung tubig sa pader. Ang malas kasi, sakto dun sa pwesto nila mama at papa, yung may pinakamalakas na tulo ng tubig. Eh yung pwesto na yun, dun pa naman sila natutulog. Kaya ayun, ang ginawa na lang namin is, ayun, naglagay ng mga planggana sa sahig, tapos basahan.
Hanap ka pa ng pamunas dito.
Ma, wala na.
Yang damit mo na lang akin na.
Eto ma, akitin ko lang ha, baka barado yung gutter. Ingat pa. That time, bilib na bilib talaga ako sa parents ko kasi gumagawa sila ng paraan para di lang kami masyado maapektuhan sa situation. O bakit ka umiiyak? Naalala ko lang po kasi, ang alin? Yung sacrifices nila mama at papa para makaraos lang kami. Tumatanda ka na talaga, na-appreciate mo na sila. Painom. Pasintabi na lang sa mga kumakain dyan kasi eto na yata yung pinaka-worst kong experience sa apartment, yung baradong CR. Gusto ko lang naman sa buhay is comfort sa comfort room, pero bakit ganun? Please naman, please naman, lumubog ka na. Anong klaseng tayo? Isa sa mga pahirap dun sa apartment is hindi de-flush yung bowl namin. So, kailangan ko pa mag-igib ng tubig sa poso para may pambuhos ako. Minsan nakaka-stress talaga pag pabalik-balik ng sa poso tapos di pa rin nagdi-drain yung tae. <laughs> Tapos, alam mo yung moment na pumapantay na yung tubig dun sa upuan mismo ng bowl. Ah, kadiri. <laughs> Minsan ayoko na talaga mag-CR dun eh kasi parang 70% chance na barada talaga lagi. Pero may mga times naman din na parang milagro na bigla na lang siyang nagdi-drain kahit less effort lang gawin. Ayon sa analysis ng aking tatay kung bakit barado yung toilet namin, kasi daw yung dalawang unit is isa lang yung septic tank. Then, maliit pa yung septic tank at di rin maayos yung ventilation pipe. Kaya ganun. So dahil halos araw-araw na nagbabara yung CR at hindi lang naman kami kundi pati yung ibang unit na din. So nagreklamo na rin kami lahat sa may-ari. Ano ba, ayusin mo naman, ba't ganito? Laging barado, ano ba yan? Lagi kami amoy tayo rito. At ayun, gumawa siya ng paraan. Gumawa ulit siya ng another septic tank para maging okay yung flow. At pinalitan niya ng mas malaking toilet bowl. Wee! So yun lamang my friend, and thank you sa panonood, and thank you rin sa mga animator na nakakolab ko. Ayan si Vince Animation na malapit na mag 1 million subscriber at si Sir Jepoy Animation, and thank you po. At sorry na rin kasi ngayon lang ulit ako nakapag-upload ng animation. Almost a year. 1 year yata, mahigit. <laughs> Sorry na. Alright, so if nakatira ka sa apartment ngayon or dati, or meron mang something happenings dyan or kakaibang happenings na nangyari sa'yo, share mo naman sa comment section, basahin ko yan. Nga pala kung gusto nyo ng part 2 ng apartment natin, so comment lang kayo ng part 2. And then, wag nyo na rin kalimutan mag-like, comment, and subscribe dito sa YouTube channel natin. And also, please support my FB page. And doon, marami tayo doon. 300K plus tayo doon. Ayan. Nagpo-post pala ako doon ng mga memes. Mga illustration memes. Medyo nakakatawa naman. <laughs> Parang. <laughs> Sige, ayun lang. See you next time.